Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Matagal po tayong nawala sa ere, more than one month. Is because, ayan, busy tayo. So, ang ating pag-uusapan ngayon ay tungkol noong nakaraang hearing na yung QUADCOM, lagi ako nanonood dun, yung QUADCOM ay uh, sinermonan ng lawyer ni F R R D. Kasi nga, wala nang, uh, wala nang katuturan yung kanilang hearing-hearing na yun. Walang rules, wala silang mga batayan. Basta ganun-ganun na lang nagtatanong. At kung makaasta pa sila ay parang sila talaga yung mga judges. Akala mo na hindi naman mga abogado. So ito yung kanyang uh, pahayag ng abogado na at the same time ay resource person din ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. So may mga nag-comment dito. Ang basahin natin yung kanilang mga comment dahil nakakatuwa. So ito sabi, dapat talaga not accusatory, accusatory kasi sabi nila ang hearing na yan ay is in light of legislation. Okay, sa, sabi ng uh, isang commenter, sabi niya, magaling po ikaw, Attorney Delgra, para siyang uh, Bagra yung movie. So, ito pa, ganito yung magandang panoorin, direct to the point magsalita, walang paligoy-ligoy, di pabida, intelligent magsalita. I salute you, attorney. Kasi ang magaling talaga si attorney kahit na pinagalitan siya, buti lang hindi siya na-contempt, o di ba? Ano kayang mangyari kung na-contempt siya? Naku talaga. Meron tayong pag-uusapan yung pag-contempt sa um, undersecretary ni O V P, ni V P Sara. Grabe yun ah. Pero kahit na siya ay na-contempt, poise pa rin, maganda pa rin kaysa doon sa convicted na France Castro. Walang hiyang babae yun. O, ito. Salute to you, Attorney Delgra. Yan, minsan lang magsalita pero may sense at tama ang mga sinasabi. So ito yung mga taong may utak at nakakaintindi, hindi puro sabi, Li Sara Lustay, parang si Lisa naman yata ang naglulustay. O ito, ang sarap pakinggan. Kung matitino ang nagsalita, salamat attorney, mabuhay kayo. O si pakinggan natin yung uh, kanyang buong uh, pagsisermon sa QUADCOM na hindi marunong kung ano mga pinaggagawa, basta lang magawa ang utos ni Tambaluslos. So ayan, pakinggan niyo at uh, sana ay balikan nyo rin ang aking mga videos. So ito lang po. Maraming salamat. Bye-bye. Kita-kits na po tayo. Ay magsisimula naman tayong mag-vlog. Bye! Kapun ka!
F P R D's lawyer, Attorney Delgra, raises a point to the QUADCOM.
Yes, you may proceed.
Uh, uh, thank you, Mister Chair. At the outset, I'm here among the resource persons because I was invited, but also acting as the legal counsel of the former president. That said, we have reviewed the agenda item for the eleventh joint public hearing, and I noticed that this would only be limited to item four, five, and six in relation to the alleged extrajudicial killing in the Philippine campaign against illegal drugs during the previous administration. Mister Chair, we would like to be clarified because this is a legislative inquiry in aid of legislation. May we know what proposed legislation is being set on the table for the committee to consider and for the resource person to contribute their valuable inputs, if any, so that we can avoid incidents like what we just saw earlier, so that it will be meaningful, intelligent, accurate, uh, and hopefully not accusatory in character.
Yeah.
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.